For today's video nga ay naisipan nating maggisa ng tahong. Isa rin ba kayo sa natatakam sa tahong? At dahil Sunday ngayon, gusto ko naman ay maulam yung mga hindi ko nauulam sa mga pangkaraniwang araw. Kaya nang tinanong ako ng aking asawa kung ano daw ba ang gusto kong ulam, ang sabi ko nga ay tahong. At umpisahan na nga natin ang pagluluto. Maglalagay lamang tayo ng konting mantika. At ilalagay ko na nga dyan guys ang aking ginayat na bawang at luya. Hahalu-haluin nga lang natin to hanggang sa lumabas ang kanilang aroma. At ilalagay ko na nga rin ang ating ginayat na sibuyas. At hahalu-haluin ko nga lang to hanggang sa maamoy ng aking kapitbahay ang aroma ng aking niluluto. Kagaya ko rin ba kayo na nag-iisip lagi ng masarap na ulam pag araw ng linggo? Kahit naman simpleng ulam lang, kapag gusto natin ay masarap na yun. Binabati ko nga pala ng Happy Mother's Day ang lahat ng ina ng tahanan. Mabuhay po tayong lahat. At sa puntong ang ito ay malamang naaamoy na ng aking kapitbahay ang aking ginigisa. At kaya ilalagay na nga natin dyan ang ating hinugasang tahong. At lalagyan ko nga lang din ito ng konting tubig. Ang tahong ay mabilis lamang maluto, kaya pakukuluan lamang natin to ng saglit. At pag kumulo na nga ito ay lalagyan naman natin siya ng mga pampalasa. At dahil meron akong natirang sili dito, ilalagay ko na rin to. Lalagyan ko nga lang yan ng konting asin at konting magic. Dahil ang tahong ay normal nang may alat dahil ito naman ay lamang dagat. Ayon kay Google, ang tahong ay mayaman sa minerals kagaya ng vitamin B twelve at zinc na nagpapatibay ng ating immune system. At source of iodine nga din ito para ma-regulate ang ating thyroid hormones. At sa puntong ito ay sakto na ang lasa ng ating ginisang tahong. Sa puntong ito ay kailangan pa nating pakuluan ng konti ang ating tahong dahil hindi pa nakabuka ang mga shell nito. Malalaman mong luto na ang mga tahong kapag ang shell nito ay bumuka na. At kapag ang nabili mong tahong ay kulay orange, ang ibig sabihin nito ay mataba ang tahong. Sa amoy pa nga lang ng aking niluluto ay nagugutom na ako. Nasiguradong makaka one more na naman ako ng kanin. Napati nga ang aking mga pusa ay panay tingala sa akin. Pahingi daw ng tahong na aking kinakain. At para sa mga natatakam sa aking kinakain ay try nyo na rin magluto ng ginisang tahong na siguradong mapapa one more ka ng kanin. Happy Mother's Day pong muli para sa mga ina ng tahanan.